Dalaw si mama.
Ay, ka- regalo ko pala.
Ah, meron!
Saan?
Ah, oo, mamaya. Pambira naman, oh.
Bira ito. Ito yung birthday na mahirap daluhan kaya maobliga ka magregalo talaga.
Isipin mo. Regalo agad. Chicks na naman?
Oh, siyempre.
Chichilog?
Wala kang kasawa-sawa sa chicks.
Alam mo Bong, ikaw nakarami ka na eh. Ako isa lang, ikaw ang dami na ha.
Ano, ano, ano? Ah. Si Ate Neneth, patawag natin?
Ah?
Bong?
Tawag na lang ako.
Sabi niya, sabi niya, boss Waki.
Ah! Naghanap na ng chicks eh.
Sabi niya, ha?
Bong, Bong, mukhang nandyan yata sa labas si Ate Neneth ah.
Ah?
Ah.
Hindi na.
Salubungin mo na, Dol.
Oo, kasi.
O yari kayo, hindi nyo inimbitahan si Ate Neneth.
Oo.
Ay, oo, ako yari.
Wikwi, Wakwa, Wakiwa, Ayi, Bira.
Gising ka, no? Bihis ka bukas dun.
Kaya naman sa company. Gabi.
Pagabi. Pwede.
Grabe. Grabe mga kawakiwak, oh. Kita nyo naman si John John, oh. Talagang Acapulco sa kanyang pagchat-chat, oh. Grabe, oh.
I'm so busy ah. May pinagkakabisihan ako. Huwag mo nang tingnan, boss, kasi ano to.
Ha?
<laughs>
<laughs>
Personal, personal yan.
Yes. Ah, alam na.
Ano yan, ano yan?
Ha?
Ano yan, ano?
Katuwaan, boss.
Ah, okay, okay, okay. Mukhang nakipagtsikahan ka na naman yata sa mga Tres Marias, ah.
Yes po.
Oo.
Wala ba?
Ayan.
Ah, Oo, si Vera, ano yan, dagat.
Ay, si Bira pala, hindi ko nakita. Saka si Lito.
May ano na yun, may alam vlog man yun.
May?
Boss, ngayong gabi.
Ay, gwapo. Ang gwapo pala ni Kahimas pag nakaupo sa magandang sopa. Ano ba tawag dyan, sopa?
Grabe, boss. Minsan lang makaupo sa ganitong sopa, boss.
O lagi kang umuupo dyan eh.
Aray na yan. Siyempre, maganda. Lalo pag man quatro ganyan, boss.
Oo. Si Kwan pala, si Stong pala, manipis na rin yung buhok, ano? Pagka, Kwan. <laughs>
Ay, napansin mo pa talaga, boss, ah.
Joke, joke lang. <laughs> Oo.
Hindi, ganyan talaga yan, boss. Hindi na tutubo, hindi na tutubo yan.
Hindi, bagay.
Yan ang pinaka-hairstyle niya, boss.
Bagay naman sa kanya eh. Oo.
Sabi nga ni Bimbaro, eh, uh, masasanay ka rin.
Tsaka ano, may problema sa shampoo.
Ha? Wala. Oh, tama.
Hindi magastos sa shampoo kaya.
Di magastos. Tipid sa shampoo.
Ito, boss.
Sabon-sabon na lang.
<laughs> Ganon. Boss Darrell, ano sa, ano sa tingin mo nagsasabi siya ng totoo?
Saan po?
Yung ulo niya ba daw? Ang, ang,
Hmm, hindi ano na kasi yan, Boss Waki, ah, parang ano na eh, nanamlay na yung buhok niya kasi nung buhok daw niya nung kabataan talagang ano boss eh, ma afro eh.
ah. Ay, ganon.
Mm, eh, tumatanda pati ata buhok ata boss eh. Kaya na gano'n na.
Oh.
Tawag doon, uh,
Eh, hindi kaya nung nagkasawa na siya, kaya naggaganyan na yung buhok niya, nag-depress na.
na-depress.
Ha?
Mas akin na-depress.
Na-depress, na-depress yung buhok mo.
Na-stress.
Na-depress yung buhok ni Istong nagalisan.
Na, so, ganun pala yun?
Oh, pangit pala nakaka-depress, ano, naka, nakaka-depress din pala yung mismong buhok.
Oo. Nadadamay pala pati buhok boss pag gano'n.
Oo, oh, grabe.
Diba?
Ibang klase.
Oo.
Damay pala mo.
Ganun lang eksena namin behind the scene, mga kawaki, ano. Ayan.
Pasensya ka na.
Kanya-kanya lang.
Boss.
Ay.
Kasi ikaw tayo natutukan ni Swaki ng... Sorry ah.
Ah, oo.
Busy sila lahat. Mga kawaki.
May sinasabi si Stong eh. Ito.
Busy ko sila lahat.
<laughs> Busy kami ngayon dito kasi.
Nabantayan ko yung ano, uh, crispy ulo, niluluto.
Ha?
Crispy ulo.
Ah. Ay, oo. Crispy ulo yan? Ay, may niluluto nga siya, oo.
Yes po. Naka, ano, air fryer.
Ano ba yan ulo ng...
Ng native na baboy po.
Ah.
Yan, kawaki, crispy siya pero hindi ka gagamit ng mantika.
Bakit, bakit?
Air fryer.
Pero kikris...
I-crispy siya.
Talaga?
So, mas healthy yung lulutuin mo.
Kaya pala hindi ka na high blood ngayon dahil wala na mantika yung luto mo.
At saka ano na ako, no, no rice, hindi ako nagkakanin.
Ay, ganon?
Yung eighty akong timbang, ngayon seventy-four na lang. Nag-no rice challenge na ako, mga kawaki, mga ka-business nyo. No rice challenge tayo. Uh, magto two weeks na.
So,
Nakain ko lang gulay, itlog,
ilan ang timbang mo dati?
eighty.
Oh.
Ngayon, seventy-four.
Magandang gabi po mga kawaki. Ay!
<laughs> Sige.
Ang kalusugan ay ingat!
Kaya kaya pwede ako kumain ng mga ganyan. Yung mga may taba-taba, pero batay sa aking napanood at nalaman, mataas ang sugar.
Okay.
Kasi yung kanin, pag pumasok sa katawan mo, habang ginigiling yan, ang kinakalat niyan is sugar sa katawan ng tao.
Mm. Mm.
Kaya
Ganon, galing ni Stong ah. Oo.
Kaya nung minsan nagkakape ako, di na ako nagkano eh, kasi sugar.
Ano na ang ginagawa mo?
Kasi may sugar na yung katawan ko eh.
Ah, kaya, <laughs> kaya huwag ka na mag-sugar. <laughs> Sa tingin mo, okay, <laughs> mukhang malakas na yung tama nito.
Oo, malakas na, malakas na.
May, ta may tama ka, tatamaan ka.
Opo, malakas na.
Kasi nagkakape ako, sabi niya, nilagyan mo yung asukal ba? Hindi na. Bakit? May sugar na yung katawan ko eh.
Ah, ganon. Oo. Ako yun, oh.
Ita, oh, ay, Nay!
No. <laughs>
Mga kabisnes.
Di ba?
Saan? Oh, yun, oh.
Gusto mo magpala, magpa-adjust tayo marami?
Ha?
Okay.
Magkulab tayo.
Oh.
Konti na eh.
Ay.
Ay.
<laughs> May ito pa dito. Sige, daan-daan. Daan-daan yan. Sige, sige.
Ayun ulit eh.
Ay, oh, ay, naku. May nangyari na naman kay Bayo.
O, di na talaga inom ng gamot.
Uminom ka ng gamot.
Gulat ako sa vlog niya. Ba't ang nakatambil dito?
Hello?
Ang nakatambil yung gano'n record ko. Sabi, sabi ni Boss Waki. Ano yung sipon?
Tanggalin ko, boss. Sa sipon yan, boss.
Ito may medyo may konting karamdaman si boss kaya
Kaya masisip-sipin.
ano, sisipsipin.
Tumutulong pusa eh. Pasensya na po.
Ayan.
Ano, nahihilo din.
Ay, gano'n.
Oo.
Mambira no. Eh, mas malala ang nangyari dito, hindi lang hilong nangyari na dito.
Ay, ito, mas matindi ito.
Oh, ayun oh.
Ay.
Oh.
Kahit may kapansanan.
Ganon, ganon lang. Yan ang natural na biruan namin dito. Mga kawaki, mga kabisnes. Ang sama lang. Sabi nga ng mga viewer natin, baka matuluyan. Di naman pwede, di ba? Oo.
Viral.
Viral. Oh, yan, viral na siya. Eh, ito pa naman, ang niluluto pa naman dito ni Stone ay medyo pang high blood.
Sino pa kulang ba
Si ano kuya, si... Yung buhay ko saglit si ano, Itoy.
Bakit?
Pinaliguan si Kincho.
Ah. Saan yung celebrant?
Ay, oh, ready na yan.
Tulog.
Ay! Bira.
Sa kilay.
Yan nan.
Grabe.
Si Papa D.
Akin to. Binili ko to eh.
Yeah. Uy, kulang pa pala tayo. Kaya pala hindi ko gumagalaw si Mama.
Ay, ka- regalo ko pala.
Ah, meron!
Saan?
Ah, oh, mamaya. Pambira naman, oh.
Ito yung birthday na mahirap daluhan.
Isipin mo.
Kaya maobliga ka magregalo.
Regalo agad yung...
Kailangan chicks sa chicks.
Ah.
Ha? Chicks na naman?
Chichilog?
Wala kang kasawa-sawa sa chicks.
Alam mo ba, ikaw nakarami ka na eh. Ako isa lang.
Ano, ano, ano?
Isa dami na.
Ah.
Si Ate Neneth, patawag natin?
Ha?
Bong?
Patawag na lang ako. Sabi niya, sabi niya, boss Waki.
Ah! Naghanap na ng chicks eh.
Sabi niya, ha? O di na, di, di na ituloy ang birthday.
Ano, ano? <laughs> Bakit, bakit parang allergy ka kay Ate Neneth?
Patawag na lang ako.
Ay! <laughs> Joke lang ha, baka mamaya Ate Neneth, magalit ka ha.
Joke lang po doon, joke lang po yan.
Pakuluan lang yun, lumambot na yung balat eh.
<laughs>
Bilat nga ng baka, lumambot eh. Dali nga kay Bay Papaya.
Oo.
Anong ginawa mo ron, Bay? Balbakwa?
Oo.
Balbakwa, ang bilat ng
Oo.
Yung, sarap yan.
baka.
Ah.
<laughs> Isang oras lang yung pakulo.
Ayos!
Sold na, sold. <laughs>
Ay, ganun ba? Pinakuluan ni Kwan yung lat ng baka?
Oo.
Ah. Mm.
Sustansya pa.
Isang baw pa, isang baw pa lang, no?
Bong, Bong, mukhang nandyan yata sa labas si Ate Neneth ha.
Ah?
Ah.
Hindi na.
Salubungin mo na, Dol.
Oo, kasi.
Ay, yari kayo, hindi nyo inimbitahan si Ate Neneth.
Oo.
Ay, oo, ako yari.
Ay, ayaw mo siya.
Ang galing.
Oo.
Dapat inimbitahan mo, Bong.
Oo.
Oh, binati ka ng Brad.
Allah.
Bong, happy birthday.
Nako, Bong.
Sana makita man kita ngayong araw ng kaarawan.
Ay, di wow.
Nakita, nakita mo na pala yung tunay tapos eh. Ano ba yan?
Tutulog na lang ako.
Teka lang, teka lang, Bong. O nga pala, bakit hindi mo inimbitahan si Ate Neneth?
Ininom na ano?
Bakit nga?
Ayaw.
Ang sagot.
No.
Bakit nga ayaw?
Ah, ayaw. No comment na lang po. Ayaw.
Ayon. Oo.
Comment. Sino man yan?
No comment na lang daw siya. Mga ka-waki, mga ka-business. Grabe. Ang gwapo ni Bay, ah, ni Kwan ngayon, no? Ni Bong. <laughs> Ang kapal na mukha.
Oh, pogi-pogi.
Maganda naman yan ah. No, no araw.
Ayo ah.
Paano mukha?
Hindi, nagkwan siya, may kwan sa boss ha. Boss, si Bong may kwan siya ha. May nagpakintab siya ng buhok oh. Malupit.
Eh, lahat ng gustong bilhin yan, may pambili naman kasi yan.
Ay, grabe.
Doon, doon basta doon.
Buti nga hindi naisipan niya bumili ng sampung babae.
Talaga?
Eh, may pambili naman siya eh.
Mm.
Kaya lang sabi niya, kuya, ayaw ko nang binibili.
Oh.
Bakit ka ako? Eh kasi, ano, hindi maganda amoy, sabi niya.
Ay, ganun.
Nasubukan niya siguro noon.
Kasi parang galing sa sapa.
Ah,
Naka-vlog ka, boss?
Naka-vlog
Kiss po tayo. Dali ako ron ah.
Yung may mga sungay. Nga.
Kadami kong ikakat dito, bay. Pambira, oh.
Hindi, huwag mo na ikat yan. Wala namang tayo masama sinabi rin.
Oo.
Normal sa tao nagbibiruan.
Ah. Oo.
Pogi mo na lang ibigay.
A few inches later.
Ah, kay?
Walang common sense.
Kay Pogi na lang.
Ah, bininutot
Sino, sino ibigay natin kay Bugi?
Bigay mo na lang. Siya tinik.
Wow.
Ah, talaga?
Sa kanya na lang.
Sabi niya, mag-message siya ten minutes yan.
Ayaw.
Ikaw nga ang love ko eh.
Ah, ikaw nga yung true love niya.
Di ba? Ah, sila.
Ikaw nga.
Asa na ang iyong forever?
Mag-vlog na kayo ng mag-vlog dyan, oh. Mga wala pang vlog.
Oo.
Basipag-sipag din.
Ako, meron na ako.
Oh.
Wow. Idol.
Idol.
Bira.
Buti ako, meron na.
Dito na si Stone.
Nandun po. Si Vera.
Upload na.
Buti ako, meron na.
Kaya pala.
Nadadali na naman. Si Bong na mag-vlog para sa channel niya. The same time, meron din kayo magagawang content na upload para i-upload sa channel niyo.
Ah, nakasama siya.
Nakasama si Bong. Yes. Ay, hindi. Pagka ganun, pagka rotation na ang ang uh, pagtulong kay Bong ng lahat ng mga kagwangs ay wala nang hati. Kasi unfair na yon. Kasi nga, mayroon nga nagkomento ron eh na kabusiness. Ah, uh, na balitaan ko na hati raw si Estong at saka si Bong sa sinasahod sa YouTube, ng YouTube channel ni Bong.
Mm.
Tanong ko lang po, pagka si Estong ba sumahod, hatian niya rin si Bong? May ganong komento eh.
Oh.
So, siyempre, nag, nagpapahaging sabihin. At uh, siyempre, kailangan nating uh, pag-aralan, uh, planuhin, na huwag naman isipin ng mga viewer natin na parang binabaliwala natin yung kanilang mga opinion.
Oo, kanilang dam kanilang damdamin.
Di ba?
Oo.
Kasi mabibigyan ka na ni Bong din naman ng tulong eh. Dahil pagka siya ang nai-content mo, sure ball naman na may views yan. Malabong walang manood yan.
Ay, oo. Kung bakit kasi itong mukha ni Bong na 'to, eh.
Parang hindi rin, hindi rin pagod si Manong Estong. Hindi rin siya babad.
Oo.
Na parang magkakaroon tuloy siya ng obligasyon araw-araw na mag-vlog ng mag-vlog kay Bong. Ngayon, may schedule kayo, rotation.
Okey.
Para yung ibang kagwang ay hindi rin magselos na ah, uh, siyempre nga naman, bentaha pagka si Bong ang kasama mo sa vlog, eh, di ba?
Mm.
Wala namang pag-aalinlangan eh.
Oo, oo. Eh, kay Mas Bo.
Imasin ka rin namin. Alam mo, gumagana pa yung paa ko.
Ayan, medyo natumbok kahimas yung, ah, sentro ng, ah, naramdaman ni Bossing.
Siyempre, kasali kayo doon.
Oo, basta kami.
Araw, oras mo kung anong oras ka pwede.
Yan.
Kaya mag, mag-giveaway yung iba kasi mayroon kang opisina eh, nasa lupon pa ng barangay. Kung ano yung vacant mo, yung free time mo para doon, yun ang bigay mo schedule para maayos natin.
Mm. Ayan. Oo, kasi kagaya nga kanina, sabi ko doon sa kapitan namin, Kap, kung mayroon pa silang tanong, paiwan na lang sila. A- Ako kay may pupuntahan pa akong birthdayhan.
<laughs>
Eh, subscriber solid ni Boss Kabusiness si kapitana namin.
Oy, shout out Kap, uh, Kapitana Edita yon, Ma'am Edita.
Uh, Edita.
Ah, maraming salamat.
Ayan.
Siya ba si Edita Salas?
Si, hindi, ang kapitan namin, si Ma'am Edi, uh, Edith, Edita Labasbas.
Ah, Ma'am Edita Labasbas, ayun.
Oo. Tapos yung <laughs> ating isang uh, subscriber, viewers natin, nag, oh, solid talaga, nagpaglaban sa atin yon.
Oo, solid yun. Ma'am Edita Salas, lagi ko po kayo nakikita sa comment section.
Oo. Ayan.
Maraming salamat.
Ma'am.
Siyempre, Ma'am Erlinda, official vlog.
Oo.
Uh, lahat-lahat pa, O F W.
Saka si Pretty Mine, boss.
Mine.
Oh, yes. Oh, ma'am, shout out.
Pretty Mine Care. Ay, T V na ngayon, nagbago na ng pangalan.
Oh,
Oo.
Binago man.
Oo.
Pero pretty man talaga siya yung pretty.
Oh, pretty, pretty. Oh, very pretty.
Oh, oh, maganda. <laughs> Matapang yun.
Agoy! Uy, may asawa na yun!
Ah! Bye!
Ay, ay.
Bye! Oh, pretty, pretty, pretty ba?
Kap. Ah, pretty man.
Yeah!
<laughs>
Ah, po na si Mo.
the book no yun.
Ay, teka lang. Ah, uh, Bog, shoutout din natin si Kamarikoy pala.
Ah, shout out po, no? Kay Ma'am Kumarigoy.
Ah! Yun, very good.
Opo.
Shout out po, Kamarikoy.
Ah, yes po.
Kamarikoy, shoutout po.
Ah, yes po, no.
Yeah, what about? <laughs>
Hmm, kalma. Pambera.
Ano, ah, shoutout po, uh, Kamarikoy. Ano, kumusta ka na dyan? Uh, ito, nagkatuwaan lang kami rito kasi birthday po ngayon ni Bong Galo.
Bungalow Records.
Please lang ako.
Oo, ayan.
At uh,
So, ayan.
susi ni Dari do, da, susi ni da. Ang hirap ng ganito. Ah, kusang tumutulo yun.
Yan po mga business, mga kawake, salamat sa pagsama niyo po sa amin.
Sak
Ah, wala naglaga.
Ay, bye. Ah, pinaparating pala ni ah ni Ma'am Edith Salak na maraming salamat.
Alin po?
Lagi mo daw siya binabanggit sa kan sa iyong mga uh, videos, yung mga na-upload mo.
Opo.
Okay lang?
Okay lang. Hindi, ang ginagawa naman sana eh.
Hindi sabi niya. Tapos, ah, uh, teka lang. Meron nagpa...
A few inches later.
Sa inyo, ano, yung pag
Yun. Yun, sino nga yung hindi natin nabanggit?
Si Ma'am Scarlett Arellano.
Yun, si Car- Ma'am Scarlett Arellano.
Opo.
At saka si...
Ma'am Bliss Paul.
Yun, si Ma'am Bliss Paul.
Opo.
Ayan, shout out po sa inyo.
Sponsor yata yun, oh.
Ha?
Ma'am Blissful.
Dok, kumusta Dok? <laughs>
Oo.
Ito, may nagkuhan sa, sa amin dito. Ano, may sinasabi to kanina eh.
Sponsor niya yata yan eh.
Ha?
Uy.
Naging sponsor niya.
Meron.
Oh!
Hindi, naging sponsor niya.
Eh, yan ang nag
Ah.
I, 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 shout out mo naman.
si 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 Ma'am Blissful Balance, yan yung uh, nag ano sa akin sa ngipin, nag-sponsor.
Ikaw naman to si Burnok. Ay, ganon.
Pero kasi ano yung nagamit ko kasi yun kay ano eh, sa mga bata.
Ang pang-ipin mo?
<laughs>
Bakit kinagat? Ano nangyari?
<laughs> Kinagat. <laughs> Hindi man kinagat. Hindi, mapapaayos naman. Kaya ano lang, lola ko lang yung mga bata nun.
Ah. Ah, so, very thanks tayo kay Ma'am Blissful.
Nagamit ko yun. No? Sorry pala, ma'am. Mm.
Oo.
Lagi ko na ano yun, yun live niya eh. Na ano ko yung live.
Oh, support natin yung live niya kasi nag-kuwan din yata siya eh. Naghabol ng watch hour. Natakbo kasi yung watch hour niya, kinahabol niya.
Mm.
Oo.
Grabe siya nung nakita ko ba na dumaan yung ano niya sa ano ko.
<laughs> Oo.
Grabe yung live niya, umabot ng nine hours.
Oo.
Siguro iniiwan lang. Hindi, hindi ko pa na ano eh, pero parang iniiwan lang minsan siguro.
Ah, ganito gawin ko.
Nakapokus lang siya sa isang bagay.
Oh, hindi. Ah, balak kong magkuhan sa kanya eh. Magla-live ako, John, saka tapos, ah, siguro mga kalating oras, ano. Tapos, tatransfer ko sa kanya yung mga viewer, di ba?
Hmm.
Pagkausapan na, oh, lipat mo na kayo kahit isang oras lang.
Oo.
Parang yung gano'n yung ginagawa natin kay Ma'am Erlinda, no?
Mm.
Saka, i-support-support natin to kasi malaking bagay din itong mga ito eh. Dahil uh, tumutulong din sa atin itong mga ito, no?
Oo.
So, ganun siguro ang gagawin natin.
Kami hindi pa kami hindi pa pa kami makapag-live.
Ha? Bakit?
I-support lang natin, promote lang.
Oh. Okay, okay.
Promote.
Si sino ba yung pumasok? Si Dudang?
Dodong.
Dang?
Si Dodong yun?
Ah, si Dudang?
Opo. <laughs>
Oh, si Dudong. Hindi, isang pangalan to eh. Dudong. Ah, Charing. Oo. Ayan, Charing. Dumating si Dodeng. Si Dodeng.
Okay po, te. Lumambot? Te, lumambot daw, te.
Sabi niya sa akin, Tang! Ah. Tatang! Ayusin mo ba sayaw, Tang? <laughs> Alam niyo ba ang mga happy birthday, Bong Bong, happy birthday namin yung regalo ko.
Sige, tingnan ko sa ma'am.
Philippines.
Mag-oxygen yata ako, Tang.